Abay, grabe nga itong bagong Lakers center at nakikipagsabayan na agad sa mga star players in the NBA. Pero bago natin siya pag-usapan ay ito muna ngang malaking balita na patungkol din naman sa LA Lakers. Nang dahil ngayong araw ay na-interview itong si JJ Redick sa isang podcast with an ESPN reporter na si Zach Lowe at kanya ngang ni-reveal na mga idol ang gagamitin niya ngang starting five dito nga sa LA Lakers next season. Pakinggan natin ang mga sinabi ni JJ Redick.
Let's talk about the actual team for a minute, few minutes. Have you settled on a starting five?
Yeah. It'll be the starting five that went 23-10 last year.
Is it D'Lo, Reaves, Rui, LeBron, AD?
Yeah.
And well, ang starting five ng LA Lakers sa opening night next season ay ito ngang si D'Lo, Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron James at Anthony Davis. At ang lineup na ito mga idol last year went 23-10. 23 wins, 10 losses out of the 33 games. So masasabi natin very elite ang lineup ngang ito. Napaka high-powered offense nga netong limang player na ito ng LA Lakers. At sila nga ang one of the best starting five pagdating sa opensa. Pero may downside din naman na kasama ito ngang starting five na ito nang dahil kung gaano nga sila kagaling sa opensa ay hindi nga sila ganun kagalingan pagdating sa depensa at rebounding. They are at the bottom nga pagdating sa rebounding at ang starting five ding ito ay league average lang ng depensa. Pero yung mga statistics namang yan ay noong last season pa. At ngayon may bagong head coach ang team ng LA Lakers ay for sure kanyang i-address yung mga problema ngang yan patungkol dito sa starting five na kanyang gagamitin next season. So definitely we can see an improvement dito nga sa starting five na ito at baka magbunga nga ito ng maganda para sa Lakers. At ngayon ay atin naman pag-usapan mga idol ito ngang Lakers player, ang bagong Lakers center na si Christian Koloko. Nang dahil lumabas nga ang kanyang off-season scrimmages laban nga and kasama niya ang mga star players in the NBA. At tingnan natin mga idol, panoorin nga natin ito. Dito sa unang mga clips ay makikita nga natin ang pagiging vertical or ang pagiging lob threat nito ni Christian Koloko.
Yo.
Then hindi lamang yan ang dahil sa depensa mga idol against Jordan Clarkson sa perimeter. Abay sinupalpal niya nga dyan si JC. And then dito naman mga idol against dito nga sa big man neto nga Grizzlies na si Jaren Jackson Jr. Makikita nyo nga kung gaano nga kahaba itong si Christian Koloko at kung paano niya nga nabother ito ang si Jaren Jackson.
Get out of there, DJ. 10, 9, 8, ah!
Then isingit na rin natin ang kanyang mga highlights sa NBA from 2 years ago na pagpapatunay nga na very promising talaga itong big man na ito at talagang nahinder nga lang siya ng injury niya. Silipin natin.
So definitely, mga idol, a low risk, high reward ito ngang si Christian Koloko para sa Lakers. At tingnan natin, mga idol, kung kanyang ang ma-fulfill ang kanyang full potential dito nga sa Lakers next season.